Yan, ready na pala nila dito, oh. Po.
Sige ako
Sige po, thank you, kuya. Hindi yon. Pupunta pa yun doon.
Mami, tingnan niyo hindi kagat.
Kakain daw po. Ay, sabi ko mamaya pa.
Mami, tingnan niyo hindi kagat.
Ayan na, dami. Hala.
Ate Kelsey, Ate Keke.
Oo. Mamaya pa.
Ate Keke. Saan Ate Keke?
Wala.
Bago muna bago ako pakain. Para malinis din eh.
It's I.
Hmm. Naglalakad na, tapos na kami kay La, ano. Nagsakay lang kami kay kuya, kay brother, ano.
Ayan sila Tita Eden.
Naglalakad na sila, papunta na rito. Sabi,
Ah, pwede pa kuha sa
ano, nakaredy na ba kayo?
Ah, ready na!
Kayo ang hinihintay ko.
Ah, sige na, sige na, sige na.
Pag, ano, makaredy ka na ba?
O, ready na kayo, punta na. Halbok dito sa tapat mo, oh.
Punta ka na sa iyong gustong...
Okay, dito daw. Nakaabang dito. <laughs>
Oh.
Ako meron din eh.
Ang dami pwedeng abangan eh.
Ay, kala.
Oh. One, two, three! Dali! Dali! Dali!
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Oh, dali!
Oh.
Ang dami pang ulam dyan! Ang dali, anak mo.
Ay, ito lalagyan, ha?
Oh. Ano yan? Lagayan yan. Daan ako. Lagayan ng halaman yan. Ay, hindi po. Dali! Hindi pa tapos!
Iba, iba.
Tita, da palagay ako dito. Hindi ako makakaano. Palagay ako dito. Eh,
Ag-
Sila Maring Loming nandyan.
Ako na, ako na. Kasama ako, be.
Ang nandun yun, nandito oh. Mabuti na.
Ano sa akin?
Oh. Oh, lagayan. Oh, lagayan.
Hindi na ako ba si Princess?
Eh!
Wala yata na ako si Princess.
Ay, nako. Okay lang, oh. Kain na, kain, kain, kain. Upo muna, upo. Video ka.
Dinamihan ko na nga eh.
Oy, itong akin!
Dinamihan ko.
Nagdadasal, nagpitas na lahat.
Oy, tapos na.
Tapos na?
Nagdasal.
Kaya nga nag...
Nagdasal muna. Niready ko muna yung magdadasal. Sabi ko, kail...
Isa, yung pala darating na rin ang anak.
Sabi ko, ano ate, ready ka na ba?
Tayo sa may ano.
Oh. Opo, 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 opo.
Pahingin isa, pahingin isa. Bakit?
Dadasal. Mamaya, mamaya mamaya.
Punta muna sa kanilang dadasal, anak.
Nakadasal na. Tapos na. Nagdasal muna kami, ha? Nagdadasal daw.
Sabi mo, hindi ka mga agaw.
Opo, opo na, opo na.
Oy, wala na nga ako dito. Akin na ito.
Teresa!
Sumulo ka na yung bangko. Dali.
Ay, mamaya.
Na ito po, nasa kilo lang. Taray!
Upuan, upuan.
Baby, oh, tinatawag ka ni ate, oh.
Iinom daw, ma. Wala nga.
Oh.
Ikaw na ba?
Na, opo, opo.
Dahil mo kaya sana kung buma, kaya malaman.
Pinag-ready ka na nga eh. Ang kinuha.
Maglalagay pa naman sana akong sampung pirasong tigi isang libo. Nag-agawan na agad.
Oh, yeah, kain na na.